So hello guys, kahapon po, biglaan lang yan napabili ako dyan kay Sir Arvin. Yung sumikat sa TikTok ng Bake Mac niya, tawag sa kanya ay si Enteng Baymac. Taga Marikina siya, dyan sa may Barangay de la Paz seven eleven, malapit sa simbahan. Eh gusto ko sana bilhin yung tagsi sixty-five, eh wala na daw, kaya ang nabili ko is yung tago one hundred ten. At yan, nagpa-picture ako kasama yung kanyang mga kaibigan. So, nasama din pala ako sa live dyan, guys. Sa di ko inaasahan, yan, nakakita ko ng sikat na vlogger ba tawag dyan or ano, yan. Kumain lang ako ng konti. Maaga kasi ako natulog. Tapos, ayan, gusto ng anak ko. Tapos nagustuhan din ng mama ko. At nakita ko yan, no,